Love, naging malungkot ba ang buhay mo nun?
Hindi naman. Kaya lang siguro, reaction ko yon because of the fact na dating mami ko. People expected that I should also play around. But I proved them wrong. Naging busy ako sa pag-aaral ko, sa trabaho. Tapos nakilala nga kita. Darling, totoo ba ang pangako mo pupunta tayong dalawa sa Amerika?
Nangako ako sa'yo, di ba?
Mm-mm.
Di tutuparin ko.
Kakasal ka? Ganun na lang ba? Paano mga plano mo sa buhay? Pagpunta mo sa Amerika, pagkikita niyo ng iyong ama. At ako, ako, anong gagawin mo sa akin? Iiwanan mo lang ako at sukat?
Mami, bibigyan ko naman kayo ng pera. Malakas naman hong kumita si Waldo. Mabait ho siya at maunawain.
Mabait? Wala akong tiwala sa iyong mukha ng yan. Masyadong wise.
Mami, hindi ho yun ang importante. Ang mahalaga ay handa niya akong pakasalan.
Anong pakakasalan? Bakit? Hindi ba ako kasal sa daddy mo? Hindi ka naman iha de katulad ng iba diyan?
Mami, pabalik-balik naman ang usapan natin eh. Wala naman tayong nare-resolve. Mami, pumayag na kayo. Hindi naman namin kayo pababayaan eh.
Ganon-ganon ang sinabi ng ama mo sa akin. Pareho kayo.
Ganda gabi ho, Mami. Ah, uh, gusto ko lang hong sabihin sa inyo na hindi ko pababayaan si Candy dahil mahal na mahal ko siya. Tsaka, iniisip ko rin ang kapakanan ninyo eh. Ah, uh, napag-usapan ho namin dalawa na bigyan kayo ng konting puhunan sa negosyo, baka sakaling kailanganin niyo, di...
Mister Contreras, mahirap lang kami pero hindi ko pinagbibili ang aking anak. Hindi kami mukhang pera.
Mami!
Sita, I'm so sorry. Condolence, ha?
I'm worried about
Kumain ka kahit konti, ha? Condolence po, tita.
Han, baka gusto mo munang umuwi. Hindi ka pa nagpapahinga.
Dito muna ako. Dito muna ako kay Justin.
Oh, Eric.
Condolence po.
Halika muna. Ah, Han? Si Mister Santos?
Condolence, Sita.
Ah, pasensya ka na, she's still in shock. Ah, baka gusto mo ng soft drinks o coffee?
No thanks.
How have you been?
Si Janet nandyan.
Sige.
Sita, condolence. Nakita ko lang sa obituary. Tinawagan ko rin yung mga kabatchmates natin noon sa pre-med. Probably, it wasn't meant to be. It wasn't meant for you. Pero hindi kita masisisi. Naiintindihan kita. I know how you feel. Look on the brighter side. Mag-anak ka na lang uli.
Ate?
Please go.
Ate? Ate, sandali lang. Ate!
Jessie,
Bakit?
ang mama mo nagsabi sa akin na nandito ka. Alalang-alala siya sa'yo. Sabi niya sa akin, umuwi ka na raw.
Sinabi mo ba sa kanya yung kabastosang ginawa mo sa akin?
Jessie, pinagbayaran ko ng pangyayaring yon. Hanggang ngayon, gulong-gulong utak ko sa pagsisisi.
Lagi ka namang nagsisisi, di ba? Nagsisi ka nung nalaman ko yung sulat ng dati mong girlfriend. Nagsisi ka rin nung nabuko ko yung relasyon mo sa dati mong sekretarya. Ngayon may bago ka naman pagsisisihan. Kawawa ka naman, parati ka na lang nagsisisi. Para kang sirang plaka.
Jessie, may isip naman ako ah. Alam ko mabigat ang kasalanan ko sa'yo ngayon. Pero unawain mo naman sana. Hindi na mauulit yun.
Ayoko magpakasal sa lalaking magulo ang buhay.
Kaya nga tayo magpapakasal para pareho natin mapapatino ang buhay natin dalawa. Magsimula tayo mula sa umpisa.
Eh, paano nga natin patitinuin ang buhay natin? Ini, hindi pa tayo nagsisimula, magulo na.
Jessie, Jessie, try to understand. Siguro naman alam mo na hindi naman tayo magkakaroon ng plano magpakasal kung, kung hindi ako handa maging asawa mo. You know what marriage is. It means I'll be your husband for the rest of your life.
And what makes you think I want to be your wife right now? Richie, parang ako pa ngayon na may utang na loob na pumayag ka maging asawa ko.
Wow, hindi naman yun ang sinasabi ko eh. Jessie, what I'm trying to say, kung meron mang mga babae nagdaan sa buhay ko, ikaw pa rin ang pinakamamahal ko.
Ah, ganon. So gusto mo, kalimutan ko ng lahat ng nakita ko. At pumapil ako ng isda habang lahat ng tao naniniwala na malinis na malinis ang hangarin mo sa pagpapakasal mo sa akin.
Malinis naman ang hangarin ko ah.
Oh, come on, Richie. Why don't you just go fly a kite?
Jessie, Jessie,
Ah! Why don't you just...
Jessie, ano bang gusto mong gawin ko? Para maniwala ka lang sa akin.
Wala ka nang dapat gawin dahil kahit naman ano pang gawin mo, hindi na ako maniniwala sa'yo.
Paano na kasal natin?
Naikalat na mga imbitasyon ah.
So, worried ka na hindi ka sisiputin ng bride mo sa kasal mo. Pwes, bakit hindi ka maghanap ng ibang babae mapapangasawa? Total, marami ka naman babae, di ba?
Ang hirap mo naman kausapin eh. Bakit ang ibang babae madaling paliwanagan?
Dahil iba ako sa mga babae mo! And you're just wasting your time, Richie!
Alam mo bang inisip ko rin mabuti kung bakit ko nagawang makipagrelasyon sa iba kahit malapit ang kasal natin? Dahil naisip ko, malaki talaga ang diferensya mo. Kaya hanggang ngayon, hindi pa rin hulog ang loob ko sa iyo eh. You wanna know why? It's because you're conceited. You're egoistic. All you think of is yourself. Hindi ka nakikinig sa sinasabi ng ibang tao. Gusto mo ikaw lagi nasusunod. Akala mo palagi kang tama. Nagkakasundo nga tayo gawin ang isang bagay, pero iba naman pala sa isip mo. Alam mo ba kung ano ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun, sarili mo lang ang iniisip mo. Humarap ka sa salamin, Jesse. Tingnan mo mabuti sarili mo. Malalaman mo rin totoo sinasabi ko.